Hi, hello po mga ka-traders. Magandang umaga po sa atin lahat. Maligaya pong pagbabalik. Ngayon po, pag-usapan natin uli ang company na dito mga ka-traders. Si dito po mga ka-traders, dito po sa pre-open, makikita po natin dito ang kanya pong bid saka asking price. Ito po ang pinapalabas nila. Yan po. So makikita po natin mga traders ang kanya pong inilagay dito sa dynamic threshold high, ito pong 913, saka dynamic threshold low 7.47, at saka itong ceiling 12.45, floor price 5.81. Base po yan mga ka-traders sa previous price. So ganyan po mga traders ang pinapakita nila sa pre-open. Nasa labasan dito yung 11. Ngayon po mga ka-traders, balikan po natin ang kalagayan ng dito, CME Holdings Corporation. Sa oras na ito, 11:20 AM. So ganito po ang nangyari sa last price, 8.62. Tumaas po siya. Kung tingnan po natin dito sa trade prices, nasa ang kanya pong total average price sa oras nito ay 8.3597. Tapos, ang kanya pong last price, 8.63. Medyo malayo-layo ang distansya to VWAP o total average price. So makikita po natin dito mga ka-traders, dito po sa asking price, may nakapila po dito na 26 katao sa 8.62. At dito naman sa 8.65, mayroon din nakapila na 26 katao. So ang 8.62, yung nakapila dati, kanina lang, nawala na po. So balik po tayo dito sa total average price, 8.36, 37. At ang kanya pong last price, 8.60. So kung bantayan po natin ito, Kanyang last price at saka total average price, kung hindi po ma-break itong total average price, pwede po natin siyang i-consider na support o medyo malapit doon sa total average price. Dito, 8.36. Dito po banda ang 8.36. Yan. At nasa 131 katao ang nakalagay dyan. Dito sa bandang itaas, may sa 860, 8.60, 1.5 million ang volume at nasa 192 katao. So balik po tayo dito sa price, 8.60. 8.60 pa rin ang last price. At ngayon, dito sa bid, may nakapila dito na 17 katao sa 199,000 sa 8.55. Pero dito naman ikumpara po natin sa asking price, dito sa 8.64, mayroon siyang 144,717 din katao. So kaninang umaga, nag-open po siya ng 8.30. Kung titingnan po natin ang kanyang ceiling price nasa 12.45. Kanya pong floor price nasa 5.81. So, ganyan po ang nangyayari sa araw na ito mga ka-traders. Tumaas po ang kanya pong 8.59 nasa 180 dito sa asking. So makikita din natin mga ka-traders kung sino ba ang pinakamalaking volume dito sa trade prices. Dito, 2 million mga ka-traders. 2 million ang sa 850, 441 katao, 4 million. Ngayon, ikumpara po natin dito sa VWAP, 8.36, 87. Pwede po natin na 8.37 na ang VWAP. At dito sa last price, 8.57 na. Bumaba. Kanina, nasa 8.64 ang high. Kung mapapansin po natin dito, maraming nakapila dito mga ka-traders sa bid size. Pero marami naman din po nakapila dito sa asking price. So kung bibilangin po natin, dito pa lang sa ano, sa asking price, nasa ano katao nakapila, 8 plus 14, 45, 47. Dito naman, 20, 33, 45, 55. Mas marami po dito sa bid. Marami po dito sa mga ka-traders. Kaya mapapansin po natin sa kanyang last price, unti-unti po siyang bumabagsak. So pwede po natin na ito i-compare doon sa trade prices o VWAP. Nasa 8.37. Mukhang magsalubong sila ang VWAP mga ka-traders. Pwede po natin siyang bantayan kung saan po tayo pwedeng sumabit kung nagustuhan po natin na bibili sa company na dito. So, buy and sell ang dating mga traders. So ngayon, nasa 55 na po mga traders, 8.55. At dito po sa 59 katao, mayroon po 221,700 trade size sa 850. Yan mga traders. So medyo naghahari sa oras na ito muna ang bid sizes hanggat hindi siya, pag once na break po itong magbilo po ang price sa total average price, current price below the VWAP, pwede po natin i-consider na ang stock babagsak. Makikita po natin mga traders, base po dito sa last price na 8.53, nagbago na po, pababa ng pababa ang presyo. At makikita po natin dito sa trade prices kung saan po natin i-compare dito sa total average price. At babasihan po din natin sa volume dito mga traders. Saan po babanda nakabase ang last price saka total average price dito sa malaking volume. 837 o 838 ang VWAP dito mga traders, 837. Pataas ng pataas po mga traders ang VWAP. Kung pabagsak naman din ng pabagsak ang current price, sasalubungin niya yung VWAP para doon malaman natin kung hanggat saan o mabreak ba niya ang presyo. Base po dito sa volume ng trade prices. Sino po ba ang mga tao dito nga pinakamarami din dito sa area na yan? So ngayon mga traders, nag 8.53 kanina at nag 8.54. At dito sa 8.50, marami nakapila. 66 katao ang nakapila dyan. Manmanan natin kung anong mangyayari ang ganyang galawan sa araw na ito, sa oras na ito. Kasi dito pa lang sa trades, nasa 7,315. Dito sa value, 319 million. At dito naman sa kanyang volume, 38 million. Malaki ang halaga o value dito sa stock na. Market capitalization, 23 billion at outstanding 2.8 billion pa lang. Ganyan po mga company na dito, CME Holdings Incorporated. So ngayon mga traders, tumaas uli, naging 8.56. So nanatili pa siyang above last price, above the VWAP, 8.57. At mayroon ng kapila dito na 35 katao sa 8.60 sa 237,800 na size. Balikan po natin uli ang kanyang VWAP kung ilan na. Nasa 8.37, ganun pa rin. So dito sa volume na yan, naghahari pa rin ang 8.50, nasa 2 million ang volume. Kumpara natin sa 8.37 na total average, above po siya kung mapapansin natin. Dito po ang 8.37 sa ngayon. Diyan po na VWAP. Pero paangat ng paangat ang VWAP. Once na umakyat din ang last current price. So bumalik na naman, tumaas, nasa 8.58. So ganyan po ng galawan ngayon mga ka-traders. Lumalapit na lumalapit din dito sa high na 8.64. Nagre-range po siya, nag-change po siya ng 0.28 centavos ka-traders mula po sa previous price. Maaari po ditong pumunta sa 8.60 mga ka-traders. Marami nakapila dito, 38 katao. So, tingnan natin uli ang trade prices mga ka-traders. 8.37, 56 na. Palapit na palapit sa 8.38 ang VWAP mga ka-traders. So, nasa 8.57 current price. Tumaas nang nakapila, dumami ang nasa 42 katao na sa asking price. So, ganyan po ang mga galawan ngayon mga ka-traders sa oras na ito. At mamaya, silipin natin uli. Talagang babagsak ba ito o tuluyang tumaas itong dito sa araw na ito. Ay mga ka-traders, balik po tayo ngayon sa dito company. Last price niya mga ka-traders, 8.69. 1.4 million na kapila mga ka-traders. Sa 8.69, 39 katao. So, pre-open na po mga ka-traders. Ngayon, ang kanya pong Projected open mga traders, 870. 870 po ang kanya pong projected open. So dito ngayon, nagsilabasa ng mga price na dito sa pre-open mga traders. Meron dito nga pinakamataas ay nasa 10 at dito sa 830, yun ang pinakamababa. 10 saka 830, 8.30. At ngayon, tingnan po natin ang kanyang VWAP nasa 8.44. So nag-last price po siya at projected open po sa 870. So dito mga traders, nasa 10 pa rin ang pinakamataas na pinapakita dito sa pre-open. Ganoon pa rin sa 830. Mas mataas din dito nakalagay dito sa 860, 500, 505,000. At dito sa projected open, hindi pa rin nagbago. Ano pa rin 870. At dito naman po sa price nagbago, naging pinakamababa nasa 7.75. Ang pinapakita po nila na presyo. Pinakamataas, ganun pa rin, nasa 10 pesos. So dito pa rin, dito mga ka-trader sa dynamic threshold high, base po sa last price 9.57, at dito sa dynamic threshold low 7.83. 7.83 at dito sa asking price 7.75. So ngayon mga traders, sarado na sa 8.70 ang kanya pong price. At dito nagtatapos dito sa araw na ito. At makikita po natin mga traders, dito nakalagay po ng close price sa bid. At 90 katao ang nakapila sa oras na ito, so 1.2 million. Dito po nagpahiwatig mga traders na by next day, maaari po siyang umangat pa itong company na dito, CME Holdings Corporation. At napapansin po natin kanina sa pre-open, pinapakita nila doon, pinakamataas ay 10 sa bid. At sa asking price, pinakamababa, bababa 7.75. So ngayon mga traders, tumaas ng tumaas itong current price, nasa bid area pa rin, nasa 109 katao ang nakapila. At 1.4 million yan mga traders. So dyan ang sinyalis mga traders Sa sunod na market na tataas itong company na dito. Kasi po, dito pa lang sa bid area, 1.7 million ang nakapila po sa current price. At dito naman mga ka-trader sa 1.70 o sa 8.70, 3 million sa ngayon. At 566 katao. So, ang average price nasa 8.45. Ngayon mga ka-trader, silipin din natin ang dito sa amibroker platform at ginagamitan ko po siya ng Fibonacci retracement. Dito po sa candles na to, nag-green po siya at pumapalo po siya dito sa 61.8% dito sa price na 6.68. Pero nag-high po siya ng 8.75. So, ngayon po mga trader, ang kanya pong VWAP 8.62 at ang kanya pong close price 8.70. Mapapansin po natin sa candles na to, mas mataas po ang close price kumpara sa VWAP na close price 8.70, VWAP 8.6233. So dito pa lang sa kanyang direction, ang nakalagay sa rating po niya ay wait for buy signal. Kasi nga po, galing po siya sa sell signal na 8.93. At ngayon, kung titingnan po natin sa kanyang channel direction, paangat po mga traders. So, ganyan po nangyayari. At dito naman po sa kanyang dor box, paangat din po ang kanyang dot box. So, ganyan po mga traders. At dito naman sa mga indicators, I cannot see uptrend, parabolic SAR, uptrend din, 12 days ago na, MACD, bullish. At dito naman po sa ano, sa kanyang stochastic, bullish, pero overbought. Ganun po sa RSI. Dito po mga trader makikita din po lahat ng mga pwede nating tingnan. Halimbawa dito sa ano, sa chart. Dito po natin makikita yung mga indicators. Yan po mga traders. Halimbawa, di hanapin po natin dito direction ng stochastic ng dito.
Yan po mga traders. So, dito pa lang mga traders ay nasa 88 na ang 88.04 ang itong blue line. So, kaya nga dito sa nakalagay sa stochastic overbought. Yan. So, yan po ang mga kaganapan po mga traders sa araw na ito, December 23, base po dito sa kan at pumapalo po siya dito sa 61.8% sa Fibonacci retracement. Hanggang dito lang muna po mga traders ang itong pangyayari ito sa at asahan natin sa sunod na market na ito'y aangat pa base po sa current price at marami pong nakapila dyan sa presyo na ito. Sana po sa mga baguhan ay nakabigay ako ng kaunting kaalaman paano po ang galawan ng presyo ng company na dito. Paano po ang galawan ng presyo ng company na dito. Maraming salamat po.